Welcome back sa aking channel. Isang love story na puno ng sorpresa, pagmamahalan at hindi inaasahang pagtatapos. Ito ang relasyon nina Ai Ai delas Alas at Gerald Sibayan. Paano nga ba nagsimula ang kanilang kwento at paano ito nauwi sa isang masakit na hiwalayan? Taong 2014 nang unang magkakilala sina Ai Ai delas Alas at Gerald Sibayan sa pamamagitan ng isang kaibigan. Ngunit hindi naging madali ang simula nito para sa komedyante dahil masyadong bata sa paningin niya si Gerald. Sa panahong iyon, si Gerald ay isang sports science student at badminton player sa De La Salle University kung saan nag-aaral din ang anak ni Ai Ai na si Sancho. Sa kabila ng 30 taong agwat sa edad, lumalim ang kanilang relasyon dahil sa kanilang pagkahilig sa badminton. 3 taon matapos silang magkakilala, sa mismong kanilang ikatlong anibersaryo noong Abril 12, 2017, nag-propose si Gerald sa isang simpleng pero makabuluhang paraan sa pamamagitan ng isang Starbucks cup. At noong Disyembre 12, 2017, nagpakasal ang dalawa sa Christ the King Parish sa Green Meadows, Quezon City. Sa loob ng kanilang pagsasama, hindi naiwasan ang panghuhusga ng publiko dahil sa kanilang malaking age gap. Pero sa kabila nito, nanatili silang matatag. Noong Abril 2024, ipinagdiwang nila ang kanilang ika-10 anibersaryo sa isang romantic getaway sa San Francisco Bay Area. Sa social media, madalas ipahayag ni Ai Ai kung paano siya nagpapasalamat sa pagmamahal at suporta ni Gerald sa kanya. Marami ang naniwala na sila na talaga ang endgame. Ngunit sa isang shocking revelation noong Nobyembre 2024 kay Boy Abunda, kinumpirma ni Ai Ai na naghiwalay na sila ni Gerald. Nakatanggap umano siya ng text mula kay Gerald noong Oktubre 14 na break na sila. Gusto daw ni Gerald magkaanak pero may hinala si Ai Ai na may third party rin na involved. Sa kabila ng sakit, pinili ni Ai Ai na bumangon at ipaglaban ang kanyang karapatan. Ngayong Abril 2025, kinumpirma ng komedyante na binawi na niya ang petisyong isinampa niya para sa green card ni Gerald. Sa kanyang pahayag, inamin niyang nag-request siya ng revocation sa US Citizenship and Immigration Services dahil sa kanilang paghihiwalay at sa diumano'y third party na dahilan nito. Sa huli, tila nakahanap ng closure si Ai Ai at nakaganti rin siya. Ang kwento nina Ai Ai delas Alas at Gerald Sibayan ay patunay na hindi sapat ang pagmamahal para mapanatili ang isang relasyon. May mga bagay na hindi natin kontrolado at minsan ang pinakamatapang na gawin ay ang lumayo at magsimula muli. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kanilang kwento? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa iba pang kwento ng pag-ibig, tagumpay at hamon sa buhay.